Pag na-damage na.
Paano pagandahin ang patay na kuko? Ayan, pagandahin ni Kuya Jess. Eto po, eh, dahil sa tagal ko magbakasyon dito sa Naga City, inabot na ng paghaba ng ingrown. Kailangan na magpalinis. Nakakita naman ako ng magandang parlor. Aba, sa inyo, sa gitna ng bukid, may aircon ng parlor. Dito sa Langon, Cararayan, Naga City. Pag-aari ng entrepreneur na si Sir Jessie. Ayan, napakagaang po. Ayan, natapos na po yung kamay ko, oh. Ang gaang-gaang po ng kamay, parang walang dumapo na mga instrumento. <laughs> Ayan siya. Kaya kung madadako kayo dito sa Naga City, hanapin niyo po ang parlor. Malapit lang po to sa landfill bago dumating ng landfill sa Cararayan, Naga City. Yung daliri ko mukhang 18 years old. <laughs> Ang senior, gumanda ang kamay, oh. Paano pagandahin ang patay na kuko? Ayan. Mamaya maganda na po yan. Dahil sa mabuting kamay ni Kuya Jess. Ang ganda na ng paa ng senior, oh. Mukha ng teenager. Ang gaang-gaang ng kamay. Parang nagpe-paint siya. Wow. Thank you, Sir Jessie. Ganda, wow. Yes.
Pag na-damage na.
Paano pagandahin ang patay na kuko? <laughs> Ayan, pagandahin ni Kuya Jess. Sige, katkatin mo. Dami ingrown. Dry skin.
Dry skin.
Wow, may libreng masahe pa. Social talaga. <laughs> Ay, gumanda na ang kuko ng senior. Nagmukha ng tao. <laughs> May magic hand po dito. Sa Langon, Cararayan, Naga City, si Kuya Jessie. Hanapin nyo pag kailangan nyo ng emergency manicure, pedicure services. Sa mura lang halaga talaga. <laughs> Pedicure and manicure, meron din siya. Gupit ng lalaki, gupit ng babae, hair color, tsaka reband. Yan, naku, kumpleto pala dito kay Kuya Jessie. O, sa inyo, para na kayong nasa mamahaling salon. Kaya ano pa, punta na kayo dito. Ng paa, tsaka ng hands. O, say, diba? Thank you, Kuya.